So, ayan, pinasok namin yung ano, yung taas. At dito makikita nyo yung napakagandang view sa baba na araw-araw namin halos nilalakad. Ayan, kitang-kita yung view. 'Di ba? Kung kailan hindi ko dala yung aking selfie stick. Pero ang ganda oh, para ako naka-drone kasi kitang-kita yung view sa taas na nasa baba ang view. Ayan, ang ganda. Tapos ito yung sa sulok. Ayan yung magnanay. Wala, ang ganda pala dito sa taas. Lagi lang kasi kami nasa baba. Ayan.
我准啊。
So, ito yung baba ng ano, Chaojing Park. Ayan, kitang-kita ko na ang view sa baba. Ayun, nandun, di ba? Lagi kami nandun, paakyat. Ayan, di ba? Paakyat yan. Inaakyat namin yan pag pumupunta kami dito. Ayan. Oh, what a nice place. Very beautiful. Amazingly beautiful.